Ina_ni_Sarah inokray sa paggamit ng plastic nang pakainin ang kasambahay. Ina_ni_Sarah inokray sa paggamit ng plastic nang pakainin ang kasambahay. Nang dahil sa paggamit ng plastic container sa ibinigay na pagkain sa kanilang driver ay nabash ng bongga ang ina ni Sarah Lahbati. Nag-ugat ang pang-ookray sa nanay ng aktres na si Esther Lahbati nang mag-post siya sa Instagram ng isang short reel na may titulong, Lunch Saturday Chill. Mapapanood sa video si Ginang Esther na nagsasandok ng ginisang bunga ng malunggay. Nagluto rin siya ng tinulang manok at sinangag na basmati rice. Para raw sa kanilang driver na parang pamilya na rin daw ang kanilang turing. Ang kanyang mga sinasandok na pagkain. Ang nakalagay na caption sa I G Reel, hashtag our lunch for today tinulang manok with papaya, lemongrass, luya, onion and garlic plus sauteed bunga ng malunggay at dahon ng malunggay healthy living. Galing ang gulay sa bakuran ni Aling Esther, aniya pa. Mababasa sa comment section ang ilang positibong reaksyon ng netizens dahil sa maayos na pagtrato ng pamilya ni Sarah sa kanilang driver at mga kasambahay. Ngunit may ilan pa ring nangnega sa nanay ni Sarah. Partikular nilang pinuntirya ang mga pinaglagyan nito ng ng pagkain, ang wala ng lamang mga cup noodles at microwavable plastic container. Banat ng isang hater, tingnan mo naman ang gym plato nila mga Moroccan plates, sana enman sana may sarili sila mga mangkok, di ung sa pinaglagyan ng noodles. Panapon na on, kala mo lang okay pero masakit on sa tulad ing mahihirap. Na ilagay mo ang ulam sa ganung lalagyan. Niresbakan agad siya ni Ginang Esther at sinabing, meron po madam sariling plato ang mga employees namin, bakit ba ano ba problema nyo? Mind your own. Sunod-sunod din ang ginawang nagtanggol ng netizen sa nanay ni Sarah kaya naman todo pasalamat ito sa kanyang mga I G followers. Daming isyu sa lagayan, ah okay naman yan, ganyan din mama ko kahit lagayan ng ice cream hinahanap kapag nawala mga tao ngayon masyadong perfect haze. Lala ko ba lumaki tayo na gamit plastic maski pagtago ng ulam sa freezer mapamayaman man o mahiril nilalagay sa ice cream container. Grabe mga tao pati nilagyan ng pagkain isyo ang dapat magreklamo niyan yung driver mismo hindi kayo. Same po kayo ni mama, recycle muna natin lahat, importante masaya sa bahay. God bless po. Medyo napahaba naman ang litanya ng isang netizen, bakit ngayon, matapuber agad kasi nag-serve ka ng food gamit plastic. Nakuha nag-level up na talaga Pinoy pero di man lang marunong lumingon sa nakaraan. Nagkakamay pa nga kayo kapag kumakain kayo diba? O wag mag-lie. Nasa U S na ako pero nagsiserve pa rin ako misnan gamit plastic containers kahit sa Amerikano na asawa ko. Oo gets ko ma plastic is not safe for health purposes pero wag naman niyo husgahan ang isang tao na matapobre dahil lang plastic pinagamit sa driver. Tignan nyo naman pagkain sa container, masarap at marami servings di katulad ng ibang amo, itlog lang pinapakain sa kasambahay at tira-tira.
Pagsang-ayon ni Esther, thank you po for your kind understanding. Mensahe naman ni Esther sa mga dumpensa sa kanya, thank you po ma'am, simpleng tao lang kami, hindi kami mayaman pero nakakaraos naman. Thank you so much po sa mga naka-appreciate sa video ko at salamat din pa sa mga bashers ko, aniya pa.